Heart Evangelista, inaming naging sunod-sunuran sa mga sinasabi ni Chiz Escudero. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Samantala, sa isa pang balitang showbiz, ibinulgar ni Heart Evangelista na naging sunod-sunuran siya noon sa lahat ng sasabihin ng kanyang mister na Senator Chiz Escudero. Ayon sa trenta'y nuwebe anyos na aktres na noon umano iyon, pero ngayon daw ay hindi na, kung saan natutuwa raw siya dahil pinakikinggan na rin siya ng kanyang asawa. Naalala pa ni Heart na noon umano ay tumatahimik na lamang siya sa tuwing magsasalita si Chiz dahil sobra ang trust niya sa lahat ng mga sasabihin nito. Nakikinig na lamang daw siya dito, ngunit may time daw na talagang nag-clash silang dalawa nito. May nabasa raw kasi siya sa Instagram na, "Why do people scream at each other? It's because even if they're so close to each other, they can't hear each other." Iyon umano ang bagay na nagpagising sa kanya kaya't natuto siyang sumagot hanggang sa mag-clash silang dalawa. Pero sa ngayon umano ay marami na ang nagbago sa kanila ni Chiz, kung saan kapag ito raw ang nagsasalita ay nakikinig siya at kapag siya naman ang nagsasalita ay nakikinig naman ito. Napangiti rin ang aktres nang sabihin nito na walang debate na nagaganap dahil hindi naman daw siya mananalo dahil isa itong abogado. At yan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.